Hello guys, magandang tanghali sa inyong lahat. Guys, ito nagtataka ako nito ng puno ng ano, puno ng mangga. Tingnan mo nga yung puno niya guys, oh. Nakapulupot yung sanga niya. Ayan oh. Ito yung kuan. Ito yung sanga. Ayan, ito yun. Ito. Tapos pumulupot yan dito guys. Ayan oh. Pumulupot. Paikot dito sa ano. Yan. Umikot yan guys. Papunta doon sa puno niya. Ayan. Parang sawa. <laughs> Kita mo guys? Ang galing naman pagkagawa nito. Ito yung kuan, ito yung sanga niya, ito yung puno. Tapos umikot yan, umikot pa ganon. Umikot pa ganon. Yan. Yan. Ikot siya. Umikot. Yan, umikot. Tapos yun na. Puno na yan. Ito yung pinakakuan niya, oh. Yan. Pupunta dito sa puno na. Ibig sabihin, ito yung pinakakuan niya, sanga. Tapos pumulupot siya doon sa puno. Tapos ngayon, pag pulupot niya sa puno, ito na. Ito na yun, paakyat. Ang galing ano. <laughs> Kaya nagtataka ko nga eh. Ang galing ng pagkagawa. Alam ko kung talagang sinadya to o talagang sa kanya lang na kuan. Pero mahirap rin gawin to. Kaya siguro maliit pa to siguro inano na. Yung puno niya, malaki na. Malaki na itong puno na to. Yan.